Ayan na, ito na po ang pinakalas na natin na torta. Habang hinihintay po natin maluto itong torta natin, no, shout out muna po tayo kay John Carlos Valdemoro Macapanas, Ethan Marian Arcala Cabrera, shout out Joan Cabrera, Joelyn Cabrera, at saka kay Nanette Cabrera Gibbs, siyempre kay Jonard Cabrera at kay Chenny Cabrera. Ganun din po kay Monica Igana ng Pasig sa panonood, no? Monica Igana, shout out sa iyo at sa iyong pamilya. Salamat sa panonood. Shout out mga taga Pasig, katulad kay Monica Igana, shout out. Salamat po sa panonood at saka sa pag-share ng video.